うえー、ちょっと、も
Antigong manika na gumalaw ng kusa. Kuntilanak na nakunan mismo ng kamera sa isang factory. Mga nakapangingilabot na pangyayari hindi hindi mo gugustuhin mapanood.
Salió, salió, salió de la... What the... What is that? ¿Qué es eso, güey?
Well, kung matapang kang nilalang at ready ka na, ay tara. Ang mga paranormal investigator na ito na pinamumunuan ni Shiro ay nag-explore sa isang abandoned haunted hotel na ginawa ring hospital sa Japan. Di umano ang lugar ay binabalot ng mga kababalaghan, partikular sa kwarto sa ikatlong palapag kung saan isang operating table ang nakalagay at sa mismong palapag na ito, palagi ang nakikita ang multo ng babaeng nagpakamatay. Mga hindi maipaliwanag na pangyayari ang nagpapakilabot sa mga napupunta rito. Ngayon, nang pumasok ang tatlo sa gusali, ay nagpasya na nga silang pumunta sa third floor kung saan nakalagay ang operating table. Sa kanilang tatlo ay nagpasya si Okshan na humiga sa operating table na naka-blindfold habang ang dalawa naman ay nag-i-explore sa unang palapag at sa pagkakataong ito ay may makukunan ang sinetap nilang kamera na nakatutok kay Okshan. Panoorin mong maigi.
薄く反応しますね。え、ちょっと待って。後ろ。今ガタンって言いましたよ。誰もいないですよね。え、ちょっと見に行きません？僕結構はっきり聞こえたんで、なんかガタンっていう音ですね。何とか大きい。教えて。え、え、え、え、聞いてる。それなんか言ってる。
う。えー、ちょっと、もう。いや、切りました。
じゃあ、大丈夫ですか？
どうした？いや、あの、音が怖い。もの、
え、また鳴りました。
あの、でも、どっちも聞こえてないんですよ。え、マジですか？
その叫んだ時には聞こえてないですよね。多分。近くまでおったけど、聞こえんかったで。
え、どんな音？
え、なんか歩くような感じ。
歩く音？近くで。
いや、歩く音。
Narinig ni Shiro ang boses ni Ukshan sa pagsigaw nito na nag-echo sa paligid. Dahil sa pangamba, agad nga silang umakyat sa third floor upang kumustahin si Ukshan. Dito na rin sinabi ni Ukshan na nagulat siya at nangamba nang makarinig ito ng mga footstep na naglalakad sa likuran niya. Nakunan din si Ukshan ng static camera pero hindi lang yan ang nakunan dahil nang in-enhance nila ang recording ay may imahe palang nagmaterialize sa refleksyon ng salamin na makikitang nakatayo mismo sa likuran ng operating table. Mapapansin din ang unti-unting paglalaho nito at ang tunog ng mga yapak lamang ang maririnig. Matapos ang pangyayaring ito, nanatili pa rin siya sa third floor habang ang dalawa naman ay muling umakyat sa seventh floor kung saan sinasabing ito ang pinaka-haunted na parte ng gusali.
なんかあるんです。
え
え、ちょっと待って、俺も切れた。
ええ、僕結構充電してきたんですけど。
俺も今、え
ちょっと待って、つかんす。え
ちょっと待って、めっちゃ音してるって。え、てかめっちゃ女の声してる。なんか俺だけ女性ですか？はい。えうわ、さ。あ、ここにハエ飛んでる、ハエ。
なんかマッチ芝居とかあるんですか？
うわ、うえろ。
うわ、何の骨？
あ、できたんすけど、足。おお。
ちょっと待って待って待って。
え、めっちゃ触れる。うん、あったかいですね、ここもまた。
ヒロさんやばいっすよ。
うわ、ちょっと待って。
うわ。
あ、
え
いや、ちょっと、骨だらけだな。
え
うわ。
うわ、ほんまや。
うわ、なんか乗ってる。
え、ちょっと待って、反応してるまた。え、なんなんこれ。
これ、右、
この部屋やばいっす。
めちゃめちゃくなってきた。ちょっと、うわ、また乗ってる。これブラックライトあります？
そうっすね、一回行きましょうか。え
待って待って待って待って。え、どうしたんですか？
電気消えました。えそうです、電気持ってないんですか？
いや、さっき切れちゃって、これ。え、か、
なんかないっすか、つけれるもの。めっちゃ怖いんですけど。
ちょっとカメラ貸してもらっていいですか？
はい。
いや、ちょっと見えな。え、なんで切れたのこれ。うわ
ねえ、ちょっと待って、めっちゃ触られた。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。え、シロさん行きましょう。
どこ行った？
ちょっと早く行きましょ
うわ、ちょっと待って、ちょっと。
痛い痛い痛い痛い。シロさん、一回ちょっとこっち来れます？すいません。来てください、来てください。あ、見えん方向から手、腕触られたんですよ。そう、これ映ってます？いや、やばい、やばい。元気ないっすか？
あ、ちょっと何ちょっといけるんで、ちょっと待って。
いや、ちょっと早く降りましょう。
映ってます。
映ってます、映ってます。
え、な、なんすか？
いや、僕、右腕触られたんですよ。え、シロさんどこいました？
俺も触られたっす。がっつり。
え、どっちが見ました、シロさん。
おい、こっちこっち。
左側でしょ。
左側っすね。
僕、右側から触られたんですよ、腕。上からっす。
Nang nasa seventh floor na nga sila ay ramdam nila ang pag-iba ng atmosfera ng paligid. Nangingilabot na sila sa mga unexplainable sounds na naririnig nila. Di na nga nagtagal ay biglang nagpatay sindi ang flashlight na hawak-hawak nila at nang nasa loob na nga sila ng isang silid ay bigla na nga itong tuluyang namatay. At dito na nga ay nakunan din nila ang isang imahe ng babaeng nakasuot ng pulang dress. So ito kaya ang nagpaparamdam sa kanila? Maaari kayang ito ang babaeng sinasabing nagpapakita sa loob ng ospital ng hotel? O may iba kang konkretong eksplanasyon, kamulti? Mga antigong gamit ni Lolo at Lola. September seven, two thousand twenty-four, isang babaeng nagngangalang Jaylan ang agad na kinuha ang phone upang i-record ang mga nangyayari. Hindi naman ito palagiang nangyayari pero sa gabing ito ay muli na naman itong gumambala sa kanya. Nang nasa kama si Jaylan habang may ginagawa sa laptop nito ay may napansin itong figura sa gilid ng mga mata niya. Ngayon ang insidenteng ito ay naganap sa bahay ng mga grandparents niya kung saan napakadaming antigong bagay ang nasa loob ng bahay. Kaya naman hindi na siya nagtatakang mangyayari ito. Naniniwala si Jaylan na ang iba sa mga item ay haunted at isinumpa. Kahit na hindi ito gaya ng iniisip niya ay ayaw na rin niyang bumalik dahil sa insidenteng ito. Ito ang actual footage.
Come off of, a, a, you know, a tough loss against the, the Baltimore Ravens and go on the road against the divisional opponent and go for win. Now you get an opportunity to rest them and then move on with the rest of the schedule. Yeah, that, that's the point slope taking. Get through it first. If you can get a win, all the better. But they show
This thing just moved.
This is a game they've got to get, especially going to Pittsburgh, then Detroit, then you get a bye to San Francisco, then off to Baltimore.
This is the kind of thing the Giants are able to get a touchdown and somehow get this game. It feels like the whole thing can get away from Dallas. Am I overstating that?
No, absolutely. No, you're absolutely. He loses on the road against a one of these quote-unquote inferior team in, in the New York Football Giants. Boy, all the talking heads would have been screaming about the Dallas Cowboys and, and sticking in this organization. So again, kudos to the Cowboys going on the road, getting a divisional win. Let's see how they react going forward.
Look, there's a saying in golf, there's no pictures on the scorecard. You don't care if it's by five, although some of you might. Uh, you're just happy that you moved to two. The injury to Parsons, and, and we don't know anything at this point. He just left by a cart with the left shoe off. How do you assess what that man means to that defense?
It's struggle.
It's clearly not better if he's not on the field.
Oh, I mean, that would be, if, if he's missing any significant time, that would be a huge loss. He's their best. He's their on the defensive side of the football.
Oh my god.
Who obviously we know the Dallas Cowboys have been struggling because they haven't been playing from ahead, you know, from ahead. The Dallas Cowboys are, are best suited when they have a lead and they can unleash, unleash that pass rush. But if you don't have Mike Parsons,
The door just moved.
All winning percentage north of sixty percent when they're facing Oakland.
thirty-three repeals a hundred affordable housing laws, including the
Quiet early on.
The safety over the top, and you'll see right down here.
Ending ever, a free personal Pizookie dessert. An entree plus free dessert, just thirteen bucks. That's a sweet. Remember, and they weren't able to kick a field goal late. There's a lot moving ball. The Giants inadvertently to score when they got in the red. That is a Mexico left the Dallas team that has surrendered touchdowns in nine out of ten trips to the red zone. At least they have that to build on defensively.
Are you real?
They've taken a lot. Were they, were they better there tonight?
Yeah, absolutely. I mean, between the, the red zone and the touchdowns and the rushing attack, you know, I figured the Giants to, to really try to pound the Dallas Cowboys defense because it's about that lead.
You can do it again. I won't watch.
Team, team after team after team has just been gassing the, the Cowboys defense.
Games in oh eight, one under nine, one under nine. Four World Series titles, N B A won four N B A titles. Faces of the first
As far as that, they that, that, let's see if they can parlay that into something bigger on the day.
To, to be fair, the Saints have
Sa pagkakataong ito ay sigurado si Jaylan na ang nakita niya ay hindi bunga ng imahinasyon dahil totoo na pala ito. Sa hindi inaasahan ay gumalaw ang manikin. Marahan itong gumalaw na tila ba nagkaroon ng sariling buhay. Ang talagang kakaiba rito ay gumagalaw lamang ito kapag hindi tinititigan ni Jaylan. Tila ba ayaw itong magpahuli sa kanya. Magpagayon pa man ay nakunan pa rin ito ng kamera ni Jaylan sa pamamagitan ng refleksyon mula sa salamin.
Meron din napansin ng mga viewers sa video ito. Ayon pa sa kanila ay maaaring ang paggalaw ng balloon at pintuan ay sinasadya at iniiwasan ng mga itong makita ni Jaylan ang paggalaw ng mismong doll. Nakapagtataka ang bigla na lamang itong nag-i-intervene at ang mga object na ito ay humaharang sa kanya sa tuwing titignan niya ang doll. Pero kahit na pinipigilan siya ng mga ito ay nakapture pa rin niya ang manika. Ngayon, paano nga ba talaga gumalaw ang manika ng kusa? Gaya ng ibang video natin ay mas maraming katanungan kesa sa kasagutan ang video ito. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo? Kuntilanak. Ang susunod na video ito ay uploaded ng babaeng nagtatrabaho sa isang textile factory somewhere in Indonesia. Kung minsan ay nakatoga siya sa night shift at sa mga gabing ito sinasabi niyang mga paranormal activity ang nararanasan niya at lalong na tuwing sumasapit ang alas tres ng madaling araw. Hindi lamang siya kundi ang mga katrabaho nito ay nakakakita rin ng mga figura, mga iyak sa paligid at tunog na hindi nila maipaliwanag, mga gamit na kusang nagsisigalawan. Naniniwala silang ang factory ay haunted. Isang gabi alas tres ng madaling araw, nagdesisyon siyang i-record ang paligid habang nagtatrabaho para na rin makunan ang mga kababalaghang nagaganap rito. At sa pagkakataong ito ay mangingilabot ang lahat sa marirecord niya. Nakita mo ba? Someone or something ang nakasuot ng puting damit na may mahabang buhok ang siyang makikitang nasa itaas ng factory. Tila ba pinagmamasdan at pinapanood nito ang mga nagtatrabaho. Magpagayon pa man ay walang isa sa kanila ang nakapansin sa babaeng nasa itaas nila. Ayon pa sa video, quote and quote, work under guard by Kunti, aka Kuntilanak. Well, sa hindi pa nakakaalam, ang Kuntilanak ay isang mapaghiganting spirit o multo mula sa Indonesian folklore. Ito ay isang babae may mahabang buhok at nakasuot ng white dress. Isang babaeng karumal-dumal na namatay at naghihiganti sa mga nabibiktima nito, lalong-lalo na sa mga kalalakihan. So ano kaya ito? Isa kaya itong totoong Kuntilanak?
Ang videong ito ay talagang kakaiba at misteryoso. Makikita sa footage ang babaeng nakaupo habang nagsiselfone. Katapos pa lamang nitong kumain ng out of nowhere ay makakarinig siya ng mga tunog mula sa hagdanan. Labis siyang nagtataka dahil mag-isa lamang siya sa loob ng bahay sa oras na yon. Habang nag-i-scroll siya, ay ito ang mangyayari.
One, two. I was invited because of lesbian geography, and we've been together almost ever since, forty years.
What was your first impression of her at the building opening?
Oh, she was so exotic and wearing an adorable Molly sweatsuit. And I'm in blue jeans and a plaid button-down shirt and a big
Hello?
Labis na nangilabot ang babae at napatakbo nga dahil sa mga nangyari. Sa hindi nito maipaliwanag ay isang creaking noise ang maririnig sa hagdanan kahit na wala namang tao o sino man ang naruroon. Magpagayon pa man ay napansin din ito ng aso niya na siyang tumahol pa sa hagdanan. Tila ba nakikita nito kung ano man ang gumagawa ng ingay. Ang pinaka nakakapangilabot pa ay ang tunog ng mabilis na pagbaba nito papunta sa babae. Gaya ng ibang footage ay isa ito sa mga videong talagang nakapangingilabot at nagbigay ng katanungan kesa kasagutan. However, what do you think, Multi? Ano o sino ang may kagagawan ng creaking noise?
Paranormal Inside My Apartment. Ang lalaki sa video ito na si Tristan ay na-feature na natin sa mga unang uploads natin. Ang TikTok accounts nito ay dedicated sa mga pag-capture ng mga nakapangingilabot na pangyayaring gumagambala sa kanya sa loob mismo ng apartment nito mahigit dalawang taon na. Tuwing mag-isa siya sa loob ng apartment ay nakakarinig siya ng mga tunog tulad ng disembodied footsteps na nag-e-echo sa paligid, banging sounds, at mga katok sa pader. Di nagtagal ay natigil rin ang mga ito pero pansamantala lamang pala ito dahil muli na namang magbabalik ang entity gumagambala kay Tristan. Muli ay ito na naman ang mararanasan niya. Muli na naman siyang nakarinig ng mga knocking sound sa loob ng bathroom. Takot man ay naglakas loob pa rin siyang tingnan ito. Pero nang buksan niya ang pintuan ay wala namang tao sa loob. Hinanap niya ang maaaring pinagmumulan nito pero wala pa rin siyang makitang ano o sino man sa paligid. Matapos ang pangyayaring ito at makalipas ang tatlong araw, habang taimtim siyang natutulog ay may maririnig naman siyang malalakas na banging sounds. Kinakabahan man ay muli kinuha nito ang phone upang mahuli at makapture kung ano o sino man ang maaaring may kagagawan nito.
Habang papalapit siya sa hallway ay palakas naman ang palakas ang banging sounds. Dito ay pumunta na nga siya sa living room, kitchen, at dining table pero wala pa rin siyang nakitang ano o sino man na maaaring pagmulan o may gawa ng banging sounds. So ano sa tingin mo, kamulti? Meron kayang malevolent entity na naninirahan na rin sa apartment niya? Someone is walking, bro. Linggo around eleven p m ng gabi kung saan kinuha ng lalaki ang phone nito at i-record ang eksaktong lugar na makikita sa screen kung saan may kakaibang pangyayari ang magaganap.
Someone was walking by, bro, and they just disappeared when they got by the tree.
Someone or something ang naglaho sa harapan niya. Alam niyang hindi siya namamalikmata dahil may iba ring nakasaksi nito. Tulad niya ay tumakbo ang lalaki sa highway na siyang nagtaka sa biglaang paglaho ng imahe. Well, nagpatuloy pa rin ang lalaki sa pag-record sa pagbabaka sakaling muli itong magbalik. Habang kinukunan niya ang eksaktong lugar na ito, ay muli ito ang mangyayari.
And she just disappeared in the sidewalk. What the fuck? I know you guys ain't believe me, but somebody walking by.
¿Qué pasó, güey? Oh, right there. What the? Mira. What the hell? Salió, salió, salió de la... What the? What is that? ¿Qué es eso, güey?
Napatakbo ang lalaki nang makita ito. Isang dark shadowy figure ang nagmanifest out of nowhere. Pero kung pagmamasdan ay tila ba nagmumula ito sa brick wall. Bigla na lamang itong lumitaw na parang matagal na itong naroroon. Labis na nangilabot at nagtaka ang lalaking nakarecord nito. Very short clip lamang ito kaya wala tayong masyadong context. Magpagayon pa man, ano sa tingin mo? Multo kaya ito na nakunan mismo sa camera or something else? You decide, kamulti. Who's in the shower? Ang babaeng ito na nakatira mula sa Ireland ay nagtatrabaho bilang housekeeping. Habang naglilinis siya ay nakikipag-usap siya sa mga kaibigan nito through phone upang hindi makaramdam ng pagod. Nang malapit na itong matapos sa paglilinis ay kinunan nito ng litrato ang sarili sa salamin upang i-share sa mga kaibigan. Wala siyang kamalay-malay na may makakapture pala siya na talagang kakaiba. Tignan mong maigi.
Ya, voy a mostrar la foto. Antes decir que esta foto se la mandé a mi mejor amiga. Mi mejor amiga siempre está al tanto de todas estas cosas. O sea, mi mayor testigo es mi mejor amiga. <laughs> Pero esta foto literalmente a todos nos dejó así, choqueados. Porque se ve literalmente la persona en su máximo esplendor. O sea, o sea, esa silueta se logra ver casi perfecto. Como pueden ver acá en la foto, acá estoy yo. Para mi amiga hace una foto, literalmente foto para el WhatsApp. Y yo no me percaté de esto. Yo no me percaté de eso. Yo saqué la foto, me puse a limpiar el baño porque uso guantes para limpiar los baños. Entonces saqué la foto, me puse los guantes y de ahí no agarré más el celular. Y después me puse a ver la foto. Creo que la Melissa me dijo así como, oye, ¿qué onda la foto? Y yo la vi y quedé así, choqueada. Y lo prometo, por mi abuelita, por mi gatita que falleció, que no es mentira.
Nang may senta nga niya ito ay agad itong napansin ng kasamahan niya na tila ba meron taong nagtatago sa likuran ng bathroom. Kaya naman agad niyang binigyan ng warning ang kasamahan na baka may mangyaring masama sa kanya. Magpagayon pa man ay tinignan ito ng babae pero nang buksan niya ito ay laking pagtataka niya dahil walang ano o sino man ang nasa loob.
De hecho, esa foto nos dejó a todos choqueados. O sea, la gente de la estación de policía me decía, es que es imposible. Y yo le decía, I know, it's impossible. Pero no sé cómo pasó, no sé en qué momento pasó, no sé por qué no lo vi antes. O sea, no me fijé, mandé la foto y listo. O sea, como que no me preocupé de la foto hasta que mi amiga me dijo, hey, ¿quién está en la foto? Y tengo un video. Tengo un video del lugar porque un amigo me decía así como, pero es imposible. Y yo, lo sé, pero es como un misterio. De hecho, el video está en inglés, <laughs> pero lo voy a poner igual para que vean como el lugar.
When I close the door, if someone stay inside, is, do you know, like, can I see? <laughs> Can I see everything for the woman or for the man? I don't know. But <laughs> I think so. It's just a mystery.
So kung walang tao sa loob ng shower ay ano o sino ang nakunan niya? Naniniwala ang mga kaibigan nito na baka something sinister o out of this world na ang nakunan niya. Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.